May babala ang COMELEC sa mga kakandidatong hindi pa nagpaparehistro ng kanilang social media account para sa Bilang Pilipino twenty twenty-five. Kasunod yan ang pasilip nila sa isa pang gagamiting data center ng botohan. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Ipinasilip ng COMELEC ang ikatlo at huling data center sa Parañaque na gagamitin sa Bilang Pilipino twenty twenty-five. Gaya sa dalawang data center sa Makati, dito ay didiretso ang lahat ng mga itatransmit o ipapadalang boto mula sa mga voting precinct. Hindi muna pinakuhanan sa media ang loob nito para sa seguridad.
Gusto natin malaman ng sambayanan, saan ba located dyan, saan uh, pinapadala yung lahat ng results. Kasi dati-dati bigla na lang magtataka, bakit meron sa Parañaque? Ano yung nasa Parañaque? Ano yung nandito sa Makati? Ngayon, uh, tatlo po ang uh, ating data centers.
Tuloy-tuloy din ang pagpaparehistro ng social media accounts ng mga kandidato. Pero kakaunti pa lang ang registered. Mula sa mahigit forty-three thousand na naghain ng kandidatura, halos dalawang daan pa lamang ang mga nakasunod dito. Kaya babala ng COMELEC, huwag baliwalain ng requirement bago ang December thirteen deadline.
Ang takot lang, yung mga magwawalang hiya, yung mga, alam na natin, aabuso, lalo na't medyo may, meron silang pera o kaya dahil sa may kakayanan sila, eh kung i-disqualify kaya namin kayo.
Aminado ang COMELEC, tanging pag-monitor sa mga ginagamit na social media accounts sa mga kandidato ang magagawa nila. Hindi raw nila pwedeng limitahan o kontrolin yung content o mismong nilalaman nito bilang pagsunod na rin sa freedom of expression. Pero ibang usapan na raw kapag mapanira o pawang fake news na ang ipapakalat ng mga ito online. Nauna na nakipag-partner ang COMELEC sa mga social media platforms para alisin ang mga nagpapakalat ng disinformation na makakalito sa mga botante. Ang TikTok at Google nangakong ipagbabawal ang political advertisements. Hahabulin din ng COMELEC ang sinumang kandidatong gagamit ng social media influencer.
Nagbayad ba ng buwis? Nag-report ba ng income? Sapagkat hindi pa pwedeng sabihin, donation lang ang lahat.
Ilalabas naman bukas ng COMELEC ang kumpletong listahan ng mga nominado sa party list race. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.